Nako, isa po nga nakalulungkot na balita mga kababayan. Meron po kasing helicopter na nag-crash po dyan sa Guimba, Nueva Ecija. Ito po yung nangyari kahapon. At uh, ito ay kinumpirma ni Police Lieutenant Colonel George Caluwad Junior, Station Commander ng Guimba Police Station. At uh, ang uh, casualty po doon ay ang isang uh, twenty-five anyos na babaeng piloto. Ayan mga kababayan sa ating screen. Alright. Alam niyo ba mga kababayan na bago mag-crash itong helicopter, ay sakay po niyan si uh, Senator Bato de la Rosa?
Naku.
Ayan mga kababayan ng balita. Bago ito, uh, bago mangyari itong uh, aksidenteng ito, ay nakasakay dyan itong si Senator. Pero ang nangyari
Ayan, may, may ads lang.
This is how we made our workflow better than ever with Monday dot com.
Ah, narinig niyo po, ano, ah, pahiram muna. Ayan, ah, subscribe po natin itong si Batang Maynila two It's. Uh, kung gusto niyo mapanood ng yung, yung uh, video niya, no, punta lang po kayo sa channel niya. Pahiramin lang po muna natin yung video ni uh, Batang uh, Maynila two It's. Ayan, subscribe po natin mga pre. No, um, bago pala bumagsak, no, itong uh, si Bato de la Rosa ay uh, sakay pala ng helicopter na to. Akalain mo nga naman, may kasabihan kasi tayo na kumbaga uh, pag masamang damo ka, ay medyo hindi ka pa kukunin. No? Malay natin kung uh, magbago pa. No? Magbago pa yung taong ito. Kasi may mga masas- masasamang tao kasi mga pre na posible pang magbago kaya minsan hindi pa kinukuha. Sakay di umano ng helicopter na to si Bato, Senator Bato de la Rosa, bago po ito bumagsak. Diba? Kalain mo yon. So ito po yung ating bibigyan ng reaksyon ngayon mga pre. No? Pero syempre, bago po tayo magtuloy-tuloy sa ating reaksyon, meron po tayong Facebook page dito, Ballpoint Man two point zero. And syempre, no, huwag niyong kalimutang i-follow yung ating Facebook page. TikTok natin, uh, same lang po yung ano, yung, yung uh, pangalan, no, Ballpoint Man two point zero. And syempre, sa hindi pa po nakasubscribe sa ating YouTube channel, huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe. Ayan ha, oh, maliwanag yan. At uh, ring the notification bell para updated po kayo lahat sa ating mga uploads. Ngayon, fokusan po natin itong video na to. Ayan na, once again, uh, subscribe po natin, Batang Maynila two H mga pre. Okay, tuloy natin to. Ah, wait lang, wait lang. Walang, walang audio. Wait lang.
dyan itong si Senator. Pero ang nangyari, ito mga kababayan, ay nakababa na siya ng Baguio City bago maganap ang naturang insidente.
Hmm.
At uh, kinumpirma mismo ni Senator Bato de la Rosa na hindi siya kasama sa nangyaring helicopter crash sa Guimba, Nueva Ecija.
Eh, syempre, buhay siya eh. Siya pa nga yung nagkumpirma eh. Diba? Mm. Maswerte pa rin, no? Si Bato de la Rosa. Dahil akalain mo yun, naihatid muna siya doon sa Baguio bago mag-crash yung kanyang sinasakyan. Mm. Diyan po sa Nueva Ecija. Kung titingnan po natin sa larawan mga pre, ito po yung picture ng uh, helicopter na yon na bumagsak po diyan sa Nueva Ecija. Okay, sa I think ano to eh, oh, malapit sa may palayan, no? Yan po mismo yung sinakyan ni Bato de la Rosa. Kaya ako sa'yo, Bato de la Rosa, habang maaga pa, magbago ka na. Uh, namamatay ang tao, tandaan nyo yan. Diba? Hindi, hindi, hindi ka naman siguro immortal. Ha? Buti nga, eh, sinalba ka pa ng Panginoon dyan eh. Diba? Hmm. Pero yung pilot ba yun? Pilot? Namatay? Diba? Ayun, walang kasalanan yun sa mata ng mga Pilipino. Although lahat naman ng tao makasalanan, pero mga basic lang, yung karamihan na nagiging kasalanan ng mga katulad yan, piloto, diba? Mga basic lang, hindi katulad ng mga kurakot ng tao, ayun talaga yung makasalanan yun. Hindi katulad ng mga protector na tao, eh yun talaga yung makasalanan yun. Tingnan mo, pag mabait ka, kinukuha ka agad ni Lord. Pag medyo masamanda mo ka, eh siguro binibigyan ka pa ng chance. Oh, diba? Oh, tuloy tayo.
Ayan. Basahin ko lang ilang comments dito ha. Ito, ito, ito. Ayan. May nag-comment na ano na sayang. Huwag naman Huwag naman kayong ganun. Huwag naman kayong ganun.
<laughs> Oh, uy, wag po kayong ganun ha. Wag po tayong gumaya sa mga D D S na ba't kayo manghihinayang? May buhay pa rin po yung si Bato de la Rosa, syempre. Kung masama man sa paningin nyo yan, yung mga pinaggagawa ni Bato, eh, nasa, nasa sa inyo na at nasa akin yan. Pero, huwag nating ipagdasal na sasabihin natin sayang. Parang sa kulang na lang sabihin, sayang hindi naman nasama dun. Pangit po yun, di ba? Tandaan po natin, tao pa rin po tayo. Okay? Uh, hindi deserve ni Bato na mamatay. Diba? Pero deserve ni Bato na managot sa mga kasalanan ginawa niya. Kasi may batas po tayo eh. Diba? Yun yun. Pero yung mamatay, eh, hindi po ako agree dyan na ipagdadasal niyo yung tao. Okay? Yun po yung iwasan natin. Masama po yan. Okay? Huwag tayong gagaya sa mga D D S na mga kulangot na yan. Na kulang na lang sa isipan nila, pinapatay na yung mga ayaw nila. Diba?
Oh.
Alam niyo mga kababayan, bagamat tayo ay uh, uh, kadalasang kontra kay Bato de la Rosa dahil sa nakikita natin na tila ba hindi maayos ang kanyang uh, paglilingkod sa bayan, ayaw naman natin na ano na, na may mangyaring masama dito sa ating mga senators.
Mm. Mm.
Hindi naman po tayo talagang nananalangin na may mangyari sa kanila
Tama naman.
Neri Colmenares po ng Bayan Muna Party List. Bakit dapat ituloy ang impeachment? Kasi ang mga impeachable officials, Diyos yan sila eh. Namimihasa ang ating mga public officials na magnakaw ng pondo ng bayan dahil mahirap silang kasuhan. Kaya tuloy ang impeachment ni V P Sara Duterte, kay oposisyon ka man o administrasyon, pag nagnakaw ka, dapat may kaso ka.
Ads po ito ah. Tama.
Sabi nga namin sa Bayan Muna, ang pondo diretso sa tao, wag nang sumabit pa sa bulsa ng mga politiko.
Oh, may punto yun ah. Impeach natin si Sara Duterte. Biglang sumingit yung ads na to eh.
masama. Hindi po tayo ganito.
Tama yun, tama.
Uh, kasi habang nabubuhay ang isang tao, meron pong pag-asa yung magbago. Tayo po hindi magsasawang uh,
Ipanawagan nating ma-impeach itong si Sara Duterte. O, saktong-sakto yung ads na yun ha. O. Diba?
uh, manawagan kay Senator Bato de la Rosa sa mga nangyayari. Kasi sa totoo lang, si Senator Bato ay uh, kumbaga eh naipit po eh ah, sa kumbaga eh sa politika.
Hmm.
Naipit po eh dun sa kanilang uh, sa partido. Kasi lagi niya sinasabi na ang kanyang paninindigan ay base sa paninindigan ng kanilang partido. Kung ano ang idikta ng uh, partido, ganun din ang kanyang posisyon.
Wala eh. Para siyang ano eh. Asong utusan eh. Ang sabi naman ni Bato pati na pag wala ang mga Duterte, wala, wala din siya. Wala din Bato ngayon. Diba? So, wala talaga siya magagawa. Damay talaga siya dito. Hmm. Sa mga issue ng mga patayan. Diba?
Kaya kadalasan, eh, siya po ay nababatikos. Pero alam ko mga kababayan na deep inside kay Senator Bato, meron siyang paninindigan na alam ko para sa sarili niya. May gusto siyang gawin na, na salungat doon sa gusto ng partido.
Hindi niya magawa.
Kaso hindi niya magawa. Hindi niya magawa. Kasi nga, ipit siya eh, mga kababayan eh. Miyembro siya ng P D P. Diba? Parang, parang ang hirap uh, isagawa yung gusto mo. Kasi lalong-lalo na kung yung gusto mo eh salungat doon sa partido. Kaya nagagawa niya, sinusunod niya pa rin yung sinasabi ng partido. Kasi mga kababayan, ha, tingin ko lang kay Senator Bato, ano to eh, emotional eh. Kung napapansin niyo mga kababayan, si Senator Bato eh madalas umiiyak. So may mga taong ganun na malambot ang puso. Bagamat astig mga kababayan, astig ang dating ni Senator Bato, kaya nga bato eh, di ba? <laughs> Kala niyo yung bato walang pakiramdam. Meron yan mga kababayan. Alam ko deep inside, merong pakiramdam yan si Bato de la Rosa at meron niyang puso. Kaya lang, hindi niya magawa kasi nga ipit siya eh, dun sa kanyang uh, uh, grupong politikal. Kaya madalas binabatikos natin siya. Pero hindi naman sa punto na, na ano na panalangin natin na namagurgor ito, <laughs> itong taong ito. Hindi ganoon. Ayaw po natin yan mga kababayan. As much as possible, gusto natin eh, habang sila ay nabubuhay, ma-realize nila yung kanilang mga ginagawa. Kaya huwag ganun.
Tama. Kaya nga minsan, ang kinukuha po ng ating Panginoon, yung mga ano, yung mga mababait, at yung medyo masasama, iniiwan muna. Kaya nga, pag sina- may kasabihan tayo, pag masamanda mo ka, matagal kang mamatay. Malay natin, baka magbago. Diba? Ah.
Naman ganun comment kasi may nag-comment sayang daw eh. <laughs> Sayang hindi natuluyan. So yun, ha? Yun po mga kababayan, si Bato de la Rosa ay hindi po kasama sa helicopter crash sa Guimba, Nueva Ecija, pero sakay po siya ng helicopter bago nangyari yung ano, yung insidente.
Ah. Sinakyan ni Bato de la Rosa ay nag-crash. Pero ang kabutihan lang para sa kanya, um, nahatid muna siya bago ito na in love sa lupa. Yung helicopter. At kawawa nga yung ano eh, yung mga may namatay po talaga. No, kasi kung titingnan niyo po dito sa picture nito ayon sa balita, yung uh, babae daw po dyan, naka-seatbelt daw. So napailalim siya sa tubig. So yung mga magre-rescue po, nahirapan siyang kunin sa ilalim. Diba? Nung makuha po siya, sinubukan naman daw pong uh, i-revive. Pero syempre, kung matagal ka nakalubog sa tubig, alam ko, ang uh, itatagal mo lang dyan, isang minuto eh. Kasi yung hininga ng tao, pagkakaalam ko ha, kung di ka naman talaga uh, ma- mahilig mag-swimming, no? Eh, isang minuto matagal na yun eh. Pag sumobra pa dun, wala na. Talagang mamamatay ka na kasi papasok na yung tubig sa ilong mo eh. Diba? So, na, hindi na na-revive yung babae. Hindi si Bato, eh, pasalamat ka Bato, no? Nakaligtas ka pa rin. Diba? Kaya, may oras pa eh para magbago ka eh. Diba? Huwag mo nang pagtakpan yung mga kasinungalingan, mga ka-fake newsan, magpakatotoo ka. Malay mo, pag nagpakatotoo ka, iboto ka namin. Kung ilalaglag mo yung mga kasama mo. Ganun lang naman yun eh.
Kaya nako, uh, panawagan ko kay Senator Bato de la Rosa, sir. Baka isa na po itong ano, isa na po itong pangitain sa inyo na mag-isip-isip, na mag-reflect.
Mm.
Senator Bato, baka ito po ay panawagan ng Panginoon sa inyo na mag-reflect. At uh, unahin ninyo ang talagang mandato ninyo bilang senator. Ah, siguro ito yung uh, panawagan ng Panginoon na teka lang, uh, Bato, ah, uh, medyo nalilihis ka na ng landas, baka pwede namang uh, yung pagkakalagay ko bilang senator sa iyo, eh gawin mo ng maayos. Maglingkod ka sa tao, hindi sa partido.
Tama. Eh, yung pinaglilingkuran niya, pamilya lang eh. Duterte. Quiboloy. Diyan lang siya paikot-ikot. Diba?
Kasi mga kababayan, itong partido, hindi naman niya na makakapagligtas sa iyo eh. Di ba?
Mm.
Hindi siya iniligtas sa kanyang partido. Ang uh, nangyari pa nga, yung partido ang gumigipit sa kanya. Dahil sa kakasunod mo sa sinasabi ng partido, sinasabi ng mga namumuno sa partido, ikaw naman, oo ka lang ng oo. Hindi ba pwedeng uh, ikaw ay tumayo sa sarili mong prinsipyo? Hindi ba pwedeng unahin mo ang taong bayan at talikuran mo ang partido? Di ba? Ayun naman ang
Oo, sa nakikita natin, wala, walang pakialam si Bato sa taong bayan. Pero may pakialam siya sa mga kulto, K O G C, diba? Pamilyang Duterte, doon siya may pake. Eh sabi nga niya, kung walang Duterte, wala siya. Malinaw na po, kung ibubuto niyo po ito si Bato de la Rosa, Paulit-ulit po yan. Na ang paglilingkuran niyan, yung mga pamilyang Duterte at Quiboloy. Hindi po yung bansa, hindi po yung mga Pilipino. 'Di ba? At napa, eh, naging senador na yan eh. Nakita na po natin kung ano yung ginawa niya sa Senado. Naging bias po siya sa mga investigasyon dyan sa Senado. Oh, yung mga mamamatay tao, pinoproteksyonan niya. Anong ibig kong sabihin? Pinagtatanggol. Sa mga hearing dyan sa Senado, sa mga interview ni Bato. Diba?
Ano, yung sinasabi sa kasabihan, my, my loyalty to my party ends when my loyalty to my country begins. Diba, Senator Bato, baka, baka ito'y panawagan na sa'yo ng ating Panginoon na unahin mo ang taong bayan kaysa sa partido. Biruin mo, nakasakay ka pero nakababa ka na nung nangyari yung insidente.
Hmm.
So sana ito mag uh, silbing uh, ano, uh, pangyayari na ikaw ay mag-reflect. Senator Bato de la Rosa, alam ko, ako mga kababayan, alam ko. Dahil nga ano to, iyakin to mga kababayan eh. Alam ko may puso to, malambot ang puso nito. Kasi kung talaga matigas to at walang pakiramdam, hindi po ito iiyak eh. So malambot ang puso nito ni Senator Bato. Kaya ako panawagan ko kay Senator Bato de la Rosa, sir. Baka ito ay uh, isang senyales na sinasabihan ka ng Panginoon na mag-isip-isip ka, mag-reflect ka.
Mag-isip-isip ka, Bato. Ha? Isipin mo yung makakabuti sa kaluluwa mo at makakabuti sa bansa. Diba? Hindi yung, alam mo, yung pera kasi nandyan lang yan eh. Yung kasikatan, yung, yung power, dadaan lang yan. Pagkatapos niyan, wala na. Pagpatay ka na, ah, nako. Lalo na pag naghihingalo ka na. Andun na yung pagsisisi kasi, halimbawa lang, maghihingalo ka. Makikita mo na si, kam- si kamatayan eh. Susunduin ka na eh. Pero huli na yung lahat. Di ka na pwedeng mag, ano, gumawa ng actions kasi wala eh. Di ka nagbabago eh. Diba? Marami pong ganun. Maraming ganong tao na yung naghihingalo na po sila. Tapos bigla nilang sasabihin, may nakita ko kanina dyan, itim na tao, tumatabi sa akin, oh. Oh, nakatingin lang sa akin. Si kamatayan yun. Pero wala na, hindi ka na pwedeng magbago kasi mahina ka na eh. Mga ilang oras ka lang, wala na. Deads ka na. Kawawa ka. Matakot ka. Kung ganun. Ha?
At kung uh, habang may panahon pa,
O, o, yung pera, ano lang yan, pera lang yan, papel lang yan. Diba? Importante pa rin yung mga tatatak sa isipan ng mga tao kung ano yung magandang nagawa mo nung ikaw ay nabubuhay pa.
Diba? Sa bagay, tumatak na rin sa isipan ng mga tao kung ano-ano ang isang Bato de la Rosa. Diba? Ang daming namatay sa panahon niya eh. Hmm.
Baguhin mo ang iyong pananaw at ikaw ay tumayo sa tama, huwag sa mali. Di ba? Kasi biruin mo ha, nagkaroon ng ano, ng uh, ito, insidenting ito. Yan po sa Nueva Ecija, yan po sa ating screen.
Wait lang, wait lang. May ads lang po.
Pag oras na.
May ads lang.
Pero bago nangyari yan, nakasakay dyan si ano, si uh, Senator Bato.
Ayan oh.
At nangyari yung insidente after makababa na ni Senator Bato dyan sa Baguio. Kaya, ayan mga kababayan, huwag naman kayo mag, mag, magdasal na <laughs>
<laughs> May nagbabasa ng comments ah. Yung iba dyan, nagdadasal na mapasama daw si Bato. Huwag pong ganon, ha? Huwag tayong gumaya sa mga D D S.
na sana nakasama itong si Bato. Oh, sabi dito, sayang di sumabog sa inyo. Sayang nandito ka pa. Oh, hindi pa pwede kasi dami pang plano sa Diyos kay De La Rosa. Ha? Oo nga, eh, sayang kasi Pebrero na eh, nandito ka pa. Ang tanda mo na lolo, meet mo na si Satanas. Ito mga kababayan, no?
Grabe no, ang daming galit ano. Diyan po natin mapapatunayan na marami pong ayaw kay Bato de la Rosa.
Napakaganda ng kanyang, ano, ng kanyang uh, comment. Hindi pa pwede kasi dami pang plano sa Diyos o ang Diyos kay De La Rosa. So yun yung nabasa ko doon mga kababayan. Senator Bato, sana uh, mag-reflect ka dito sa nangyari. Baka kinakalampag ka na ng Diyos na ikaw ay manindigan. Malay mo, ah, sa pag, pagtayo mo para sa tao, hindi para sa partido, eh, baka mas mataas na posisyon pa ang makamit mo. Malay mo, hindi mo alam.
Hmm.
Di ba? So, yun lang po mga kababayan, na-share ko lang itong uh,
Malay mo, si Bato maging presidente ng Amerika. Tangina, layo. <laughs> O, di ba? Natawa lang ako eh. Sorry, sorry po. Wala pong ganun ha, na ang Pilipino magiging presidente ng Amerika. Wala pong ganun. <laughs> Katang isip ko lang po yun.
nangyari na munti ka na, mga kababayan, munti ka na.
Oh, eh, eto, ito, ito yung, ito yung balita eh.
Ah,
Oh, panoorin natin.
Dahil uh, meron pong uh, mga kaserbisyo partner, isang helicopter po ang bumagsak dyan sa Guimba, Nueva Ecija ayon po sa Civil Aviation Authority of the Philippines. Inaalam pa po yung sanhi ng insidente pero para mabigyan po tayo ng update dyan sa balitang yan, kasama na po natin sa ating programa si uh, Mister Eric Apolonio, ang tagapagsalita po ng Civil Aviation Authority of the Philippines. Good morning po, Sir Eric.
Hi, sir.
Yes, uh, good morning, Miss Vicky.
Apo, sir, ano po muna ang uh, mga pangunahing impormasyon na pwede niyong maibigay sa amin tungkol po dito sa helicopter na bumagsak dyan sa Nueva Ecija?
Well, uh, nangyari po itong insidente dito sa sa uh, uh, po, sa Nueva Ecija po, sa Guimba, galing sa information, galing sa Guimba Police Station, ang crash site is doon sa Purok Arim, Arimongmong, Barangay San Miguel, Guimba, Nueva Ecija. Nakatanggap po kasi na six uh, multiple uh, E L T alerts ang ating uh, C A A P at uh, meron nga po isang aeroplano na may distress, in distress call, kaya ng ating uh, agency, magpadala kaagad immediately dahil identify na yung lugar ng crash site yung ating mga accident investigators.
Opo. Ah, anong oras na i-report to, sir, na nagsinasabi bumagsak tong helicopter na to?
Na-receive po namin yung uh, actually six alerts between seven oh four p m hanggang seven fourteen p m.
Mm. Mm, okay, so magbandang alas siyete kagabi. Tapos sir, ano, ano po ang initial information? Saan galing itong helicopter? Tsaka sino-sino po ang mga sakay nito?
Ay, well, uh, itong uh, ano po to, yung R four forty-four type na helicopter, ang uh, registry number is R P C uh, three four two four, no? At uh, ano po ito, uh, yung nangyaring crash eh, galing ho ng Baguio ng umaga.
Mm.
At uh, nag-refuel lang po dito sa Binalonan, Pangasinan ng about twelve forty.
Mm.
At uh, medyo nahirapan yata as per report sa ground, medyo matagal bago mag-start yung aircraft, kaya nakaalis sila mga around four na, no? At uh, unfortunately, upon take-off nga, ganito nangyari, nagkaroon ng crash site, uh, crash dyan sa uh, Nueva Ecija.
Opo, at saan po dapat ang destination nito?
Hindi, galing ko ito ng Baguio, may inihatid pong isang pasahero at bumalik na
Mm.
Ah, yung isang pasahero na yon ay ayon sa balita ni uh, sa balita dito, no, na nareaksyonan ni uh, Batang Maynila two H ay si ano po yun, Bato de la Rosa.
patungong Maynila.
Okay, so maliwanag po yan. So, yun lang naman yung ating uh, video ngayon. Bato de la Rosa, sana yun ay uh, magsilbing aral sa'yo, no? Kung bakit nandyan ka pa rin ngayon at safe na safe ka. Dahil baka magbago ka pa eh. Diba? Oo. Magbago ka na, Bato de la Rosa. Ah, wag nang maging bias. Oo. Wag mong protektahan yung mali. Doon ka dapat sa tama kasi isa kang senador. Diba? Alam mo, Bato de la Rosa, nagpapagamit ka rin eh. Oo. Diba? Nagpapagamit ka. Yun yung problema sa atin eh. Nababaon tayo ng uh, utang na loob. Mali yun. Mali yung ganun. Dapat may sarili kang diskarte. Diba? May sarili kang... May paninindigan ka dapat, Bato de la Rosa. Hindi ka sunod-sunuran sa mga taong patapon na yung buhay. So, ayan lang po yung ating uh, video ngayon. Pero syempre, bago po tayo magtapos, meron po tayong Facebook page dito. Ayan na, Ballpoint Man two point zero. At syempre, mga pre, may TikTok din po tayo. Ayan na, sa hindi pa nakasubscribe sa ating YouTube channel, huwag kalimutan mag-like, share at subscribe. At syempre, ang pinaka-importante sa lahat, ring the notification bell para updated po kayo sa lahat ng mga uploads natin. So, ayun lang muna yung ating video. Kita-kits po sa susunod na video.